Magandang tanghali mga kaibigan. Meron nga pala tayong biyahe ngayon. Nag-empty loaded tayo dito sa MIP. Ngayon mga kaibigan, tapos na akong magsuli ng aking empty. Ang ipapakarga ko naman itong aking loaded. Pero ang video gusto kong ipakita sa inyo, itong aking location tungkol sa loaded. Dahil nahirapan akong hanapin. Hayaan nyo munang ipakita ko sa inyo guys itong aking location. Ayan siya guys. Yung number 2, yung binilogan ko. Kung makikita nyo guys, yung container na hinahanap ko ay CMEU 489 7766. Ang una nga palang pinuntahan ko guys, dahil hindi ko pa nga alam yung ating location at hinahanap ko pa dahil hindi ko pa alam kung paano basahin. Ang naisip ko guys, pumunta muna sa 0J dahil itong tinatahak natin ngayon guys ay 0J. Ayan siya guys. Okay, papakita ko sa inyo. Ayan, 0J. Ngayon may mga number siya guys. Kung makikita nyo guys, yung 15, 14, ayan na nakasulat sa simento. Yan yung palatandaan kung nasaan yung ating container. Pero pagdating dito guys, sa 0G, yung pinakanghuling number ay 01. Ngayon wala siyang 0. Kaya hindi dito yung location natin guys. Ngayon, naisip ko, dahil 00J, puntahan naman natin yung number 0 at letter O. Doon tayo ngayon guys sa Bird 6. Samahan nyo akong umikot uli at puntahan natin yung 0, letter O. Ngayon guys, papunta na tayo sa Bird 6. Ito na yung kanyang entrance. Makikita nyo sa karatula. Ayan, Bird 6. Ayan, malapit-lapit na tayo. Dito na tayo guys sa letter O. Ayan, letter C at letter O. Ang ibig sabihin ng C ay Central O. Ayan siya guys. Ngayon, meron tayong number na hinahanap. Okay. Nandito na tayo sa pinakang dulo ng O. Ang kasunod na blocks na ay letter C at letter P. Ayan siya guys. Kaya yung letter O na hinahanap natin ay nandito sa kabila. Ayan. Number 5. Letter O. Hindi po 50 yung basa niyan guys. Ang tamang basa niyan ay number 5, letter O. Ayan, number 4, letter O.
Baka magkamali kayo guys, mapagkamalan nyo yung ang tamang pagbigkas po at tamang basa niyan ay number 3, letter O. Ngayon nga guys, nandito na tayo sa number 1, letter O. Ang hinahanap natin ay 0. 0, letter O. Ayun siya guys. Ayun pala. Ito, sa may mga nakapilang truck. Dito tayo pipila. Malapit sa babaan ng mga container sa barko. Nandito na nga guys yung hinahanap natin. Ayan na. Ngayon pila muna tayo at magantay tayo kung kailan uusad tong pila. Guys, nagtanong-tanong tayo, hindi daw dito yung location na to. Hanap tayo ng panibagong location kung saan natin ito mahahanap. Ayun, balik tayo guys. Punta tayo doon sa may Petron. Doon natin hahanapin yung ating container na hinahanap. Dito tayo guys maghanap sa mga container na itong nakatambak. Isa-isahin natin kung nandito nga. Doon tayo sa D40. Baba tayo guys para tingnan natin kung nandito nga yung container natin. 766. Sa wakas, nakita na natin guys.
Dito lang pala oh, sa pinakang ilalim. CMEO 4897766. Ito yung hinahanap natin na container guys oh. CMEO 7766 yung huli. Ayan oh. CMEO 489 7766. Guys, ganito lang pala yung tamang pagbasa nito. 00G. Ito pala ay wala nang bilang dahil dito dinadala yung mga container na may damage. Kaya pala dito natin natagpuan sa may Petron yung ating pangarga dahil yung container po natin may damage. Siya nga pala guys, bago pala natin to ilabas, kailangan natin ipa-survey at pagawa natin ng report. Dahil kapag hindi po natin ito pinagawa ng report, baka tayo po ang mag-shoulder ng kanilang damage. At pag nagkataon guys, baka i-charge pa sa atin ng company ang magiging expenses nitong kapabayaan natin dahil nilabas natin na hindi natin report sa MIP itong container. Tandaan nyo guys, kapag damage yung ating container, may butas or yupi masyado, kailangan po natin ipasurvey. Huwag nyo pong kalilimutan dahil para po sa atin yan, para iwas bayad, iwas expenses, at iwas sermon na rin. <laughs> Pasensya na guys dahil ngayon ko lang na-encounter yung ganitong location, kaya medyo nalito tayo sa pagbasa at naghanap pa tayo ng medyo matagal-tagal. Okay lang yan guys, paminsan-minsan nagkakamali tayo. Sabi nga nila, kapag ang tao ay nagkakamali, sa pagkakamaling nagagawa natin ay doon tayo tumitibay at doon natin nalalaman ang mga bagay-bagay na dapat natin matutunan at dapat natin itama para sa susunod. Kung sakaling ito na rin yung location na makita natin or hindi man para sa akin, sa aking mga kasamahan at mga baguhan pa lang, meron akong ma-share sa inyong tama at hindi na kayo mahirapan hanapin pa. Maraming salamat guys sa inyong pagsuporta. Pasensya na kayo dahil ngayon lang naman ako nakapag-upload. Medyo kasi tinatamad tong inyong lingkod edit ng mga video.